Department of the Interior and Local Government, dinepensahan ang ginawang pagsisilbi ng warrant of arrest laban kay religious leader Apollo Quiboloy sa compound.
And Local Government kaugnay na nangyaring pag-raid ng mga pulis sa mga ari-arian ni Pastor Apollo Quiboloy. Giit ni Secretary Benjamin Abalos Junior, may mga kaso talaga si Quiboloy at may warrant of arrest. May paliwanag din si Abalos kung bakit hindi kakarampot ang bilang ng mga pulis na lumusob kay Quiboloy.
Si Pastor Quiboloy po ay may kaso. Ang kaso niya, ang tawag rito ay uh, sexual abuse and other acts of child abuse. Mga bata. Ah, dapat malaman at maunawaan ng lahat to. At siya ay may warrant of arrest dahil dito. Sa isang panayam kay Pastor Quiboloy ay sinabi niya mismo na hindi siya magpapahuli ng buhay. Alam niyo yun, it was recorded in all media. At alam naman natin ang papasukin natin. With due respect naman, sana maunawaan nilang nila ang, ang, ang kahalagahan rito ng safety ng mga nandun. Ilang beses siyang pinaalalahanan sa mga pulis.
Tiniyak naman ni Abalos na paiiralin pa rin nila ang maximum tolerance kahit pa inilahad din ng kalihim ang umano'y naranasan din ng mga pulis na sumalakay sa mga ari-arian ni Quiboloy at may panawagan din siya sa religious leader.
In fact, kung makikita niyo mga tapes, baliktad pa nga, winawa, winawater cannon pa ang mga pulis. No, sila pa winawater cannon, pero nagtimpi pa rin sila. Pero ito pinapangako namin na sana sumuko na siya. Kasi kung talagang inosente siya, harapin niya ang proseso. Dahil ito'y proseso ng ating batas. May batas tayo rito at sinusunod lamang natin ang istruktura ng ating batas. No, kailangan kung talagang inosente at sa mga taong kumukupkop sa kanya, sana naman ay sabihan din siya na gano'n na lang. No, dahil kami, ang hirap ng sitwasyon ng pulis,
Iginiit naman ng Philippine National Police na sumunod sila sa guidelines batay sa P N P Operational Procedures Manual. Nanawagan din ng P N P sa mga supporters si Quiboloy na galangin ang legal na proseso. Si Vice President Sara Duterte nanawagan naman sa pagpapairal ng batas na huwag kalimutan ang kaligtasan ng lahat, lalo na ng mga sibilyan. Nanawagan naman si Senator Risa Hontiveros kay Quiboloy na sumuko na at maipagtulungan sa ating mga otoridad at harapin ang mga kaso at akusasyon. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.